Dahil sabi mo sapat na sa'yo simpleng buhay lang. May pera man o wala, magsasama tayo.
Dahil sa pera, ganyan ang gagawin mo sa taong dahilan kung bakit ka nakahanap ng trabaho. Iiwan mo na lang siya ng basta-basta.
Huwag mo nga pagsabihan ha. Wala kang alam. Tsaka, ikaw rin naman ang makikinabang eh. Alam ko naman gusto mo rin ng pera. Kunyari ka pa.
Kuya, hindi yun ang ibig kong sabihin. Sinaktan mo yung tao. Pinakasalan mo tapos ganyan ang
Ayoko na, Ira. Mahirap bang intindihin yun?
Jim, hindi kita maintindihan. Dahil ayaw mo ipaintindi sa akin. Ano ba nangyayari sa'yo?
Ipapaprocess natin yung annulment natin. Alam ko din naman, pabor din sa'yo to.
Jim, ano ba? Hindi kita maintindihan. Anong pabor? Naloloko ka na ba?
Mas maluloko ako kung hindi ko tatanggapin tong offer na to. Malaking oportunidad to para sa akin, Ira. At pag nakuha ko yon, malaking pera ang papasok sa akin. At saka, kailangan ko nang iwanan ka, Ira. Kasi alam ko, dadating yung panahon na pera na lang talaga magiging habol mo sa akin. Ano na lang sasabihin ng mga kaibigan ko? Patuloy mo lang ako ipapahiya, Ira. Kaya, mas mabuti pa maghiwalay na lang tayo.
Ang kapal ng mukha mo, Jim! Pinakasalan mo ako noon. Dahil sabi mo sapat na sa'yo simpleng buhay lang. May pera man o wala, magsasama tayo. Tapos ngayon, konting pera lang, ganito gagawin mo sa akin? Ang kapal ng mukha mo! Sige, kung diyan ka sasaya, pinapalaya na kita. Pero tandaan mo tong araw na to, Jim. Pagsisisihan mo to.
What? Ginawa yun sa'yo ni Kuya Jim? Ano namang naisipan ng tao na yun? Oo nga, ate. Ano lang pinigilan? Hinayaan mo lang na ganunin ka.
Alam nyo, malalaman nyo rin yung mga gantong bagay paglaki nyo. Mahirap ipaliwanag, pero dinurog niya na ako eh. Nakita ko na yung totoong siya. At hindi ko maaatim pa. Hindi ko masisikmura na makasama ko pa siya. Ang ganong klaseng tao. Hindi na.
Ay, basta ate. Nandito lang kami palagi ha. Mahal na mahal ka namin kahit anong mangyari.
Oo nga ate, hindi hindi ka namin iiwan.
Salamat.
Kuya, matino pa ba yung pag-iisip mo? Dahil sa pera, ganyan ang gagawin mo sa taong dahilan kung bakit ka nakahanap ng trabaho? Iiwan mo na lang siya ng basta-basta?
Huwag mo nga pagsabihan ha. Wala kang alam. Tsaka, ikaw rin naman ang makikinabang eh. Alam ko naman gusto mo rin ng pera. Kunyari ka pa.
Kuya, hindi yun ang ibig ko sabihin. Sinaktan mo yung tao. Pinakasalan mo tapos ganyan ang gagawin mo? Hindi ka na talaga nag-iisip eh, no?
Magdahan-dahan ka nga sa pananalita mo, Jello ha. Baka hindi kita matansya. Pag ako yumaman, hindi ka makakahutsot sa akin ng pera. Tandaan mo yan.
Talagang hindi, kuya. Alam mo, hindi na kita kilala. Masyado kang mali mag-isip. Tandaan mo yung mga ginagawa mo, kuya. Ah. Mawawalan ka ng kaibigan at kapamilya. Tandaan mo yan.
Tama ang narinig mo, Ira. Gusto kitang gawing isa sa mga major stockholder ng kumpanyang ito. Sa laki ng naiambag mo sa kumpanyang ito sa ilang taon, deserve mo ang mga ganyang bagay.
Po, ma'am, sigurado po ba kayo? Sandali, nabibigla po ako.
Sigurado ako, Ira. At huwag mo na akong tanungin ng paulit-ulit. Dahil ang lahat ng ito ay para sa'yo dahil magaling ka.
Naku, ma'am, maraming maraming salamat po. Sisiguraduhin ko pong hindi kayo magsisisi.
Jim? Ang ginagawa mo dito?
Ah, Ira. Ira, pwede ba kitang makausap?
So, what is it all about?
Ah, gusto ko sanang humingi ng sorry sa'yo. Lahat ng yon pinagsisisihan ko. Mm, pangako, walang araw o gabi na hindi kita naisip. Lagi kang nasa panaginip ko. Gusto kitang puntahan pero alam ko kasing busy ka eh. Pero Ira, matagal na kitang gustong kausapin.
Teka, ano nga pala nangyari sa perang sinasabi mo? What happened?
Ah, yun ba? Ayoko nang maalala yon, Ira. Masakit sa akin na iwanan ka at hindi magtagumpay sa mga plano ko. Sobrang sakit isipin na makita kang successful. At ako hindi. Patawarin mo ko, Ira. At alam mo, gusto kong malaman mo hanggang ngayon, mahal na mahal pa rin kita. Sana may space pa ako dyan sa puso mo para makapagsimula tayo ng bago.
<laughs> Alam mo, Jim, wala na ako ibang sasabihin sa'yo kundi on process na ang annulment natin. Kaya wala ka nang hahabulin pa. At tandaan mo, hindi ako katulad ng iba. Tinapon mo na, eh, pwede mo pang pulutin. Tandaan mo yan! Well, have a good life.